Habang wala pa ang bagyo, nakararanas ng mainit na panahon ang ilang bahagi ng bansa. Natutuwa naman dito ang salt producers dahil mas marami ang nagagawa nilang asin. Pero problema ng mga mangingisda ang init dahil namamatay ang mga isda. Makibalita tayo kay Manny Morales.
Namumroblema ang mga mangingisda sa Laoag City dahil sa dami ng isdang namamatay sa lugar. Araw-araw daw may namamatay na tilapia at malaga sa mga palaisdaan. Epekto raw ito ng mainit na panahon. Itinatapon na raw nila ang mga namatay na isdang mabaho na. Pero yung medyo okay pa, binibilad na lang nila sa araw para gawing daing. Kung problema para sa ilang magsasakang mainit na panahon, masaya naman ang salt producers sa magandang epekto nito sa paggawa ng asin. Ayon sa isang negosyante, tumaas ng dalawampung porsyento ang produksyon nila ng asin kada araw. Mula sa dating dalawampung sako, nakagagawa na sila ngayon ng hanggang tatlumpung sako. Purong-puro na raw kasi ang alat ng tubig ngayong tag-init, kaya mas marami ang nagagawa nilang asin. Patuloy naman ang pagbaba ng level ng tubig sa Calaba River sa Bangued Abra dahil sa mainit na panahon. Apektado ang kita ng mga negosyanteng nagpapaupa ng cottage sa gilid ng ilog. Mas kakaunti na raw ang nagpupunta sa lugar. Isa naman sa epekto ng mainit na panahon sa tao ang heat stroke. Isang lalaki sa Dumaguete City ang namatay dahil dito. Ayon sa nobya ng biktima, nagbabasketball ang biktima nang bigla itong matumba at mawalan ng malay. Hindi raw ito ang unang beses na hinimatay ang biktima habang naglalaro. Bukod sa pagkawala ng malay, kasama sa mga sintomas ng heat stroke ang mataas na lagnat at pagbilis ng tibok ng puso. Maiwasang ma-stroke sa pamamagitan ng pagsuot ng maluwag o manipis na damit at ang pagkonsumo ng pagkain may sapat na rami ng potassium. Ang traffic constables nga ng M M D A, sinimulan ng suotin ang kanilang unipormeng pangtag-araw para makaiwas sa heat stroke. Meron din silang heat stroke break. Manny Morales, nagbabalita, Pilipinas.